So yun guys, kahit madilim, ipapakita ko sa inyo guys yung mga dinadaanan natin sa gabi sa mga countryside dito. So for almost 5 miles yung sunod nating delivery. So tingnan natin kung ano yung mga dadaanan natin. Medyo madilim oh. So ito guys yung ating <laughs> mga dinadaanan dito sa gabi. Yung mga maliliblib na lugar dito. So ito ay yun nga 5 miles. Medyo ano dito ang nakakano dito pagka umuulan eh. Tapos ganito yung mga dinadaanan mo. Tsaka pagka may mga kasalubong ka dito, kasi very narrow talaga itong road na to. Ayan oh. Oh, the Diyos ko po.
Stay on bottom lane as it bears right.
Nasaan na tayo? Ayan guys, kaya nyo ba ang ganitong trabaho?
In 1 mile, turn right on Tom's Hill.
Yes. Medyo okay pa tong road na to, pero yung ating dinaanan yun, oh, very narrow. Ito okay na. Kaya lang, puro ano to, kakahuyan. Woods to. Tsaka wala masyadong bahayan. Ayan, no. Bali, sana wala tayong makasalubong dito. Mahirap kasi pag may makasalubong. May mga ganitong places tayong dinideliveran. Dito ka dadaan. Ito na yung pinaka quickest and nearest. Oh. Wala naman dito mga wild <laughs> tiger. Huh. Nung una akong nagdi-deliver na ganito, naku po, sabi ko, ganito pala yung ibang places. Nakakaano din kasi hindi mo alam din eh kung saan, kung yung address ba na pupuntahan mo eh mag-isa lang dun sa isang yan, oh, gaya ng mga bahay na yan, oh, sa gilid. Dito lang talaga sila. May mga ganyan.
In 500 yards, turn right on Tom's Hill.
Kaya pag turn right tayo dito, baka dito may bahayan na. Pag turn right tayo.
Turn right on Tom's Hill.
Pinapag turn right tayo dito. Saan kaya ito? Oh, dilim ah. Oh, di. Yeah, medyo okay na dito.
In 0.7 miles, turn left on Red Hall Lane, then keep left.
Ako, hindi pa rin pala. Ako, ano ba yan? Naka-delay. Oh, di mag-isa na lang din eh. Okay guys. Ayan na. May bahayan na dito. Siguro okay na dito. Ayan. Ayan, iba-iba na. Nako, isa lang pala yung bahay na yun. <laughs> Isa lang pala yung bahay na yon. So yan guys, may mga ganito talaga tayo pinagdi-deliveran. Sana yan na lang. Talagang ganyan ang naghahanap buhay. Yan ang mga English na dito sila nakatira sa mga kumbaga sa atin ay baryong baryo na. Okay guys, thank you.